Hello, magandang magandang hapon sa ating lahat, lalong-lalo na yung mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa aming YouTube channel, Bong Mariano YouTube channel. Uh, saan sulok man kayo ng daigdig, uh, binabati kayong lahat ng uh, magandang hapon, magandang araw. Uh, kung saan nandito naman ako kina uh, Kathleen at Angela, na one week na hindi ako nakapunta dito kasi busy naman tayo. Pero kailangan na pumunta tayo dito kasi siyempre para makipagkwentuhan yung dalawang estudyante natin na kahit papaano man lang ay uh, ating matulungan, mabigyan natin ng kunting tulong sa kanilang dalawa. So, uh, magandang hapon, uh, Kathleen at Angela.
Magandang hapon at
Magandang hapon din, sir.
Ano, ano masasabi sa mga viewers, mga viewers natin?
magandang hapon din.
Ano masasabi ninyo sa kanila? Mag-hi kayo ah. Mag-hi kayo para ano,
Magandang hapon,
mga
Viewers.
viewers, um,
viewers, yan, mga subscribers, yan, mga bagong uh, sumusubaybay sa aming YouTube channel. So, uh, kailan ang ano nyo? Natapos na ang ano, Christmas program?
Christmas party, sir. Nung nineteen, sir.
nineteen
nineteen December. Uh, tapos sa uh, pasok na naman, January, January two,
January two kami.
January.
two thousand twenty-five na. Yan, Merry Christmas sa ating lahat. At uh, manigong bagong taon, yan. Sana po ay uh, uh, sa darating na taon ay uh, magandang ating pamumuhay. Uh, mga binibigay ng Panginoon na blessing. Sana mabigyan naman tayo ng uh, blessing para sa ganun ay lalong makatulong tayo. So, uh, palagi tayong magdasal araw-araw, gabi. Ah, Kathleen, ano yung kan mo uh, bago ka matulog? Dapat magdasal tayo bago ka matulog para sa ganun ay uh, baka marinig ang ating Panginoon rin ang inyong panalangin, lalo ngayon na uh, malapit ng Pasko, ang New Year, uh, kung ano ang uh, new, ano yung New Year's resolution ninyo. Yan na, yung New Year's resolution. Ah, hindi nyo alam? Ay, nako. Hindi nyo alam. Ang New Year's resolution ninyo ay ano, yung sana makatapos kayo sa pag-aaral, estudyante kayong mabait, matulungin, yan lahat nandyan na. So, uh, ito ay sinabi ko na makapunta ako dito para uh, magbigay ako ng kunting tulong para sa kanilang uh, eh, pamasko, yung pamasko ko na lang sa kanila. Eh, siyempre, alam natin na pag ganito nga December, siyempre magbigay naman tayo kahit konti para sa ganun naman ay meron silang uh, gamitin. Uh, so mga kababayan, na uh, Na ito yung masasabi ko na anuhin natin yung uh, pera, anuhin natin yung uh, kayamanan mo kung mayaman ka man, na hindi mo naman magagamit, hindi mo maitulong. Dapat na uh, tumulong tayo para sa ganun mga ganitong uh, estudyante yung kulangin sa uh, financial. Uh, kailangan lang ano na tumulong tayo sa kanila para sa ganun ay uh, nabigyan natin ng pansin sa kanilang pag-aral. Ano masasabi niyo, Kathleen at Angela? Ano masasabi niyo naman sa ating mga viewers na na ano to na yung talagang sumusubaybay sa atin, yung nagtitiis na nanonood sa ating mga vlog?
Nagpapasalamat kami sa viewers namin at sana masilip nyo tong vlog namin at lagi kayong sumuporta sa amin at sana ma- maka- makatulo- matulungan nyo po kami.
Nakatulong.
Ayan. Sika, ikaw Angela, ano naman yung ano mo, yung opinion mo?
Masasabi ko lang, sir, um, sana pagtuloy nila yung mga manonood sa mga video namin mag mga video namin magpinsan at sana hindi kayo magsawa sa mga video namin.
Sana hindi ka magsawa.
At sana mag-like
Share.
mag-like at mag-share kayo sa mga video namin sa Bong Mariano.
At mag uh, Bong Mariano YouTube channel. Ay, Bong Mariano vlog.
Vlog.
Ayan, hindi, eh, may yung channel ko pa. Uh, ayan, makita nyo lahat yung uh, ginagawa ko doon sa aking YouTube channel, sa aking mga vlog. So, uh, ito ay uh, hindi na ako uh, magtagal na ano, para magbigay na ako para madalian lang ito. Para sa ganun, uh, meron silang uh, gagamitin itong uh, Pasko na hin, uh, hinihintay ng bawat Pilipino, ng bawat isa. Ano? So, uh, magbigay ako ng konting tulong. Ito.
Sa aking kwarta. <laughs> Kita na yung kwarta eh. <laughs> Ano nga kaya kung baby? Ni Kathleen.
Sir.
Oh. Kathleen. Yan o. Si Angela. Oh, Angela.
Sir.
Mm. Mm. Pasensya niya lang yung naibigay ko.
Okay lang, sir.
Mm. Ah, anong sasabi niyo?
Maraming salamat, sir.
Salamat, sir.
Palagi, palagi niyo ako, kaming tinutulungan. At sana wag
Okay.
Okay lang, sir.
magsawa sa amin.
Oo. Walang anuman naman kasi pera lang naman yan.
Sana,
Ang importante yan, ah, yung sinasabi ko na makatulong ako sa, sa inyo, sana hindi kayo magbabago. Ah, gawin niyo lang yung nararapat para sa iyong sarili, sa kapwa-tao. Ayan lang, ah, manalangin kayo palagi sa ating Panginoon, sa ating pong Maykapal. At ah, alam ko na ang ating ginagawang ito ay ah, ma, ah, maraming makabuhi, makapanood, lalo mga estudyante. Ay, ano pala yung mga estudyante? Kumusta yung mga estudyante na uh, kuan, eskwela ninyo? Kamusta nyo rin sila? Uh, vlog natin. Ah, yung vlog na, yung kuan, anong masasabi niyo sa kanila?
masasabi ko lang po sa mga kaibigan ko, um,
Ah, ano?
sana hindi sila magsawa sa akin at sana
Panoorin.
panoorin nyo tong mga video namin at sana i-like nyo at
I-share.
i-share nyo sa mga.
Ayan. So, uh, hanggang dito na lang. Hindi na namin magtatagal. At uh, magmerienda pa kami. No? Bumili ako ng merienda namin, no? Anong merienda natin? Ano yung kan natin? Angela, magpainit ka ng tubig.
Yes, sir.
Para magmerienda tayo. Painit ka ng tubig. So, hanggang dito na lang ang aming vlog. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Yung mga sumusubaybay, maraming maraming salamat sa inyo sa pagsuporta, sa walang sawang pagsuporta sa aming vlog, Bong Mariano Vlog, at sa itong dalawang uh, uh, estudyante na si Angela at Kathleen. Sinasabi nila na sana po meron makasilip at uh, sana meron na makatulong daw sa kanila para sa ganun mas malawak pa ang kanilang uh, pag-aaral. So hanggang dito at uh, bye-bye sa inyong lahat. Bye-bye na kayo.
Bye-bye.
Yan. <laughs> Bye-bye na sila.